Yan. Gawa nito. Ito, paggawa nito. Bar counter na simple lang. Uh, ano lang to, paleta. Yung uh, nabibili nyo lang ng four hundred, five hundred, sampung piraso. Yan, ginawa natin ng na mas makatipid ka talaga kung ikaw ay marunong gumawa sa lahat ng bagay, lalo na sa tungkol sa mga D I Y. Laking tipid mo. Papakita ko sa inyo kung bakit ako naging nakatipid ako sa, uh, sa paggawa or sa bilihin ng mga materyales. Yan, yung kisame na yan, ako lang din gumawa niyan. Yan. Ginamitan ko lang siya ng metal paring, angle, uh, wall angle, tapos plywood na. Ako lang din gumawa, pati yung asawa ko. Helper ko yung asawa ko. Itour ko kayo sa bahay ko, ah, na ako lang ang gumawa lahat. Hindi ako humingi ng tulong na nagpapa, nagpapagawa, nagpapabayad. Kung marunong ka naman, ikaw na lang gagawa. O, turo ka sa bahay ko. Itong bahay na to dati ay wala talaga tong kisame, walang, basta as in wala to, ito wala yan, pati yan wala yan. Tapos yung simple lang yung ano namin, lagayan ng ano namin, mga cabinet. Diba? Simple lang. Yan. Paharap natin. Dahil ako lang ang gumawa nito, sobrang laking tipid ko. Ito lang, yan. Pati sa kwarto namin, nakakisame rin yan. Yan. Kisame din yan. Ako lang din ang gumawa at kasama ko lang yung asawa ko. Pero may mga video ako pero hindi ko na-upload. Yan, paggawa niyan. Gawa nito. Ito, paggawa nito. Bar counter na simple lang. Uh, ano lang to, paleta. Yung uh, nabibili nyo lang ng four hundred, five hundred, sampung piraso. Yan, ginawa natin ng, ng bar counter. Simple lang ano namin. Tapos lagyan natin ito. Ito naman, itong plywood na to ay sa aircon. Ay, yung aircon kasi mayroon niyang ano, uh, tawag nito, plywood, lalo pag dumating. Yung suspended na aircon, malaking aircon yan, mayroon niyang mga plywood, suporta doon sa unit na hindi masira or hindi mabasag. Yan, ginawa ko lang din yan. Hindi ko, hindi na ako gumastos nito kasi kinuha ko lang din to doon sa, sa site. Diba? Kung ikaw ay hindi ka marunong gumawa niyan, siyempre magbabayad ka. Tapos, ito, ito, sim-, kahit simple lang ito. Hmm. Natutupi ito eh.
Hmm, tutupi yan. Kung ayaw mong gamitin, pwede mong tupiin. Tapos may lampang lagayan dyan. Diba? Tapos itong dati, itong C R namin ay simple lang. Yan. Yung C R namin ay, ay hindi to, parang napuno na siya dito sa ano. Dati yung butas niya ay doon. Eh, labasan ng tubig yan sa likod. Kaya nag-tiles tayo. Yan. Kung hindi ka marunong gumawa, mag, hindi ka marunong mag-tiles, ay siyempre magbabayad ka. Isa pa yun sa nakatipid tayo. Yung mga ganito lang, simple. Yung mga pintuan na natasira, ikaw na rin ang gagawa. Alright. Ano pa? Ito, ito pa. Itong lamesa na to. Itong lamesa na to, ginawa ko lang din yan. Ah, ito may, it, may ano to, video to sa YouTube ko, sa Kadodong Official Vlog. Pwede niyo panoorin kung paano ko yan ginawa. Ito lang, natatanggal lang to. Basta natatanggal lang tong, itong mismong tiles. sixty by sixty yan, dalawa. Tapos ginamitan ko ng kahoy. Ayan, di ba? Tapos ito, ako lang din gumawa niyan. Kahoy lang siya. Di ba? Tipid ka kung marunong ka gumawa. Ayan. Itong mga design na to. Ayan. Itong sa T V na ano, ayan. Puti. Tayo lang gumawa. Tapos ito ay lagayan ng helmet natin. Ayan. Tayo lang din ang gumawa. Kagandahan niya ay nandyan na lahat ng mga gamit natin. Ayan. Di ba? Kasi itong design ko dito na lagayan din ng mga pangmotor, tayo lang din ang gumawa. Tapos, ito pa. Itong ano to, wall. Di ba? Yung wall na to. Doble yan. O, tayo lang din gumawa. Tapos itong itong dalawang ano ko, uh, higaan ng mga bata. O, di ba? Tayo lang din ang gumawa. Kaya sobrang tipid pag ikaw ay marunong. Alright. Ayun lang i-share ko sa inyo mga kadodong. Yun lang i-share ko sa inyo na mas mag-igi na marunong kang gumawa. Kaysa minsan kasi pag nagpapagawa ka, lalo't wala kang alam, ma may mga tarantado. Pwede ba sabihin nyo? Cut ko lang yun. Yung cut, uh, yung iba na hindi maayos gumawa, pipirahan ka lang, yun lang. Yun ang pangit doon. Kailangan marunong ka gumawa na lang. At saka makatipid ka pa. Kaya hanggang dito na lang aking explanation. Bye-bye!